So what's up mga idol? Magandang araw sa inyo. Ah, ngayong araw pupunta kami sa bundok ng aking mga kasama dahil mayroong project sa aming barangay. Magtatanim kami ngayon ng rattan, yung maraming tinik na parang baging. Ito na pala yung itatanim natin mga idol. Ah, bago nga pala kami nag magsimula ng magtanim mga idol ay nagkape muna kami para mayroong energy ba. Oh, ito na mga idol yung mga kasamahan ko. Marami-rami kami ngayong araw dahil malawak yung pagtataniman natin mga idol. Ngayon ay magsimula na kami magtanim mga idol. Ah, bago nga pala lahat, nilagyan muna namin ng ribbon para malaman namin kung saan namin itinanim yung mga similya ng rattan. Ay salamat nga pala kasi binigyan tayo ng magandang panahon ngayon, hindi umulan. Ah, salamat nga pala idol sa panonood. Pwede ba akong makahingi sa iyo ng isang like at saka follow? Salamat po. Ang bundok pala nito mga idol na pinagtaniman namin ay five kilometers pa mula sa aming barangay mga idol. Dahil sa pagod at saka akyat baba mga idol ay talagang nakakauhaw, nakakapagod. Well, malayo pa naman yung tubig dito.
Oh no!
Naghanap kami ng maaaring pag-inuman. Ayan oh, nakakuha ako ng pawa kung sa tawagin sa amin dito mga idol. Ano kayang tawag nito sa inyo?